Hello, magandang umaga mga kaibigan. So, narito muli tayo para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa how to make modulo art. So, sa araw na ito mga kaibigan, ang ating pag-aaralan ay tungkol sa kung paano ba gawin ang tinatawag na circular kaleidoscope na modulo art. Usually, ito ay ginagawa ng mga grade ten students and as well as grade six students. Huh? So, ito, kung titignan ito mga kaibigan, this is an example of a circular kaleidoscope. Kung titignan mo yan, medyo malilito ka, medyo mahirap. Pero, kapag natutunan mo na step by step ang, paggawa, ang tamang paggawa ng circular kaleidoscope modulo art, marirealize mo na napakadali lamang, lamang pala nito. So, kung bago ka lang sa ating channel mga kaibigan, huwag mo sana kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating channel para <clears throat> para updated kayo sa aking mga latest uploads dito sa aking channel. So this is Sir Eldon. So we'll start the lesson on how to make modulo art. So merong iba't ibang modulo art. Meron tinatawag na Latin square, may converging, converging segment, standard kaleidoscope, circular kaleidoscope, circular, circular residue. So gaya ng sinabi ko, ang pag-aaralan natin is all about how to make circular kaleidoscope. Okay? So, eto, tinuturo ito sa math. Ah? Eto, kailangan natin muna gumawa ng four quadrants. So, dito maghati tayo. Hati natin ito, yung paper ninyo, whatever ang gagamitin ninyong paper, whether that is uh, long or short coupon bond or A four, or usually ang ginagamit dyan, kartolina. Ganito ang gagawin ninyo. So, four quadrants muna. After the four quadrants, hatiin mo yan sa another kabilaan, ganyan, another uh, division. Ha? And then, magdi-divide ka pa dito. And then, i-divide mo rin siya sa ganyang part. So, itong magiging division natin. Meron tayong eight division sa upper part at meron din tayong eight division dito sa lower part. So, kapag nakuha nyo na yan, <clears throat> Kapag nagawa nyo na yan, ano, uh, madali na nating gawin ang circular kaleidoscope. Base sa pangalan niyang circular kaleidoscope, gagawa tayo dito ng bilog, circle. Yan. Kailangan yung circle, it should be tangent sa kanyang mga sides, edges, nung ating square. Gagawa pa tayo ng dalawa. Ang, ang measure ng mga circle na ito, ang distansya nila is equal. So, kung anumang distansya ang makikita mo dyan, equal yan, equally. <clears throat> So, ito na yan mga kaibigan. Ah? Yung division natin ng circular kaleidoscope. Ngayon, meron tayong four quadrants dyan. Punta tayo dun sa, let's say, dun sa isang quadrant niya. Dun sa upper part, upper left part. Lalagyan natin yan ng number. So, one, two, three, four, two, three, four, one, three, four, one, two, at four, one, two, three. Yan. Yan ang number pattern niya. Yung iba gumagamit sila zero, one, two, three. Pero same lang yan. Ang mahalaga dyan yung pattern mga kaibigan. So remember, yun yung isa. Upper right part ng ating quadrant. So yan, kapag naisulat na natin yung mga number dyan, dapat isusulat mo lang yan gamit ang lapis. Dahil buburahin mo rin yung mga number na yan kapag sinulat mo na yung pattern. So, kapag naisulat mo na yung number dyan, <clears throat> magro-rotate yung ating mga number, yan, ninety degrees. So, pahiga silang ganon. Makikita nyo yung number one, two, three, four, pero pahiga sila. <coughs> And then, iikot uli yan ng another ninety degrees. So, same number. Okay? Another ninety degrees. Ayan. Ayan siya. So, kung makikita nyo mga kaibigan, ito na ang magiging kalalabasan niya ng mga numbers sa bawat division niya, including nung division dun sa circle.
<coughs> Ngayon, punta na tayo dito mga kaibigan sa first upper part na quadrant niya. Yan ang ating pagbabasehan ng ating modulo art pattern, which is circular kaleidoscope. Ayan. So, base dyan sa mga number na yan, gagawa tayo ng tinatawag na legend. Ayan o, meron silang one, two, three, four. Gaya ng sinabi ko, yung ibang ginagamit, zero, one, two, three. But it's just the same. Next. Next. So, yung one, two, three, and four, ilalagay mo yan dyan sa bawat pattern. So, yung number one, ayan. Number one, number one, one. <coughs> Yung number two, ayan. Number two, two, ayan. So, we have number three, we have number four, yan. <coughs> Base dyan sa ating nagawang pattern mga kaibigan, ayan yung mapupunta sa upper right part ng ating quadrant. Ayan. Ngayon, to simplify kung paano gawin ito, iikot lang siya ng ninety degrees. Ayun. Depende dun sa number. Ayan. Ikot uli ng ninety degrees. Mula dyan, ikot uli ng ninety degrees. Yan. Mga kaibigan, i-highlight ninyo yung circle niya at yung x-axis at y-axis. Ibig sabihin yung line sa gitna. Patayo, vertical, at horizontal, pahiga.
So ito na yung kinalabasan natin mga kaibigan ng ating ginawang uh, circular kaleidoscope. So kung makikita ninyo, napakagandang tignan. Akala ninyo napakahirap ginawa. Pero ang totoo, konting number pattern lang, magagawa nyo na rin. So sana natutunan ninyo kung paano gumawa ng circular kaleidoscope at sana huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe sa ating channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone.